Ayan, dyan natin sa Pilipinas. At good morning din dito sa atin sa Amerika. Mhm. Agoy, napanood ko na ang news. Napanood ko na. O, di ba? At nakita ko na rin na nag-file na si Mima Alicia ng nag-file na si Mima Alicia ng proteksyon niya sa sarili niya. Dahil doon sa pagbabanta ni Dado Baliw. Yung dating general daw. General ba yan? Walang general na ganyan. Baliw yan, baliw. Mag-file na kayo ng ano, ng blotter sa mga police station. Ako. Wag na kayong ano, mag-atubili pa. Dado! Dado Baliw! Ayan na, nag-uumpisa na ang ano mo, kalbaryo mo. Animal ka. Yung mga pagbabanta mo. Ayan na, pumuputok ka na, di ba sabi ko sa'yo? Puputok ka, puputok ka. Nako, puputok ka, masahol ka pa sa mga ano, tawag dito, sa mga D D shit na makakasuhan. Ang dami mong kalaban dyan, Dado. Ang dami mong kalaban sa ginawa mo. Dado, mag-ingat ka na. Ikaw ang mag-ingat. Baliktad, Dado. Ikaw ang mag-ingat sa dami ng ikakaso sa'yo. Hindi mo na alam kung saan ka pupunta. Dado, hindi mo alam kung saan ka pupunta. General ka pa, gago ka, di ba? O ngayon, ayan, sa dami na magkakaso sa'yo, hindi mo alam ngayon kung sino-sino yan. So, good for you yan. Maganda yan para sa'yo. Totoo lang. Good yan para sa'yo. Diyan sa kahambugan mo. Animal ka. Sandali lang nga, ako'y may ginagawa. Sa kahambugan ni Dado Clemente. Nako, Diyos mio ka, Dado. Sa kahambugan mo, tinadtad ka ng kaso ngayon. Maraming magpapile sa'yo. Marami. Hindi lang si Mima Alicia. Alam mo, nakakatakot yan. Teka lang, asan ba yung camera ko? Nawala eh. Ayun. Hindi lang nakakatakot yan, Dado, sa taong bayan, yung ginawa mong pagbabanta. Lalabas dyan, may kaugnayan ka sa pagpatay kay Jacob. Lalabas yan, tanda mo. Dado, Lalabas yan, may kaugnayan ka sa pagpatay. Doon sa namatay na isang B B M vlogger, lalabas yan. Meron kang kaugnayan dyan. Tan Nguyen, hello. Hi. Ating jacket na si Tan Nguyen. Mamaya ako balikan nito. Mm-mm. Kaya tama lang yung ginawa ni Mima Alicia. Nag-file siya ng blatter sa presinto. Kaya kayo mga B B M vlogger, pro-government, Dilawan, Pinklawan, o whatever, kahit na civilian, pwede kayong mag-file ng kaso. Pwede kayong magpa-blatter. Pin natin sila eh. Pwede kayong mag-file. Ngayon, inaalam na kung taga saan ka. Ewan ko kung anong grupo inaalam. Ang alam ko, taga Cavite ka. Inaalam na kung taga saan ka. Baka mga may grupo rin na gustong ilaglag ka na rin, Dado. Inaalam na. Ang lakas ng loob mo. Threatening yung ginawa mo, Dado. Sundalo ka, walang sundalong ganyan, Dado. Oh, eto oh, walang sundalong ganyan. Bakla lang ang gumagawa niyan, Dado. Isa kang bakla. Isa kang bakla. Putang ina, vlogger lang kalaban mo, pagtatangkaan mo pang patayin. Di ba? Isa kang bakla. Bakla ka talaga, Dado. Tama lang yung ginawa ni Mima Alicia. Salute. Mima Alicia. Sana sundan ka ng mga ibang ano, B B M vlogger, sundan ka, tsaka ng mga pro-government. Sundan ka, double salute. Tama yung ginawa mo. Tamang-tama, salute ako sa'yo. Matapang ka. Alam nyo bakit? That in case na magkaroon ng isa pang patayan, wala nang ibang pagbibintangan. Si Dado, kay nasaksak, nasagasaan ng isang vlogger, si Dado ang pagbibintangan. Maniwala kayo. Aha. Alam mo, sa totoo lang, Dado, pinalalabas mo lang sa sarili mo, baliw ka. Baliw. No, no, no. No money involved. Dado, general kang gago ka, pero walang general dyan. Kaya mas saludo ako dun. Mima, I salute you. Very good. Perfect yung ginawa mo. Napanood ko kaganina. Perfect. Perfect. Ayun ay pamangkin ko.
Kasi may namatay, Dado. Ikaw ang idinidiin ngayon. Hinahanap ka na. Hinahanap ka na. Hindi ka naman madali hanapin dahil dati ka sundalo. Alam nila nasa Cavite ka. Alam nila. Hindi ka mahirap hanapin. Malamang magtago ka na sa dami ng kaso mo. Alam mo ba lahat ng vlogger, kahit na ordinaryong vlogger, pwede kang kasuhan. Pwede kang ipablatter. Kahit ako, pwede kita ipablatter kung nandiyan lang kami sa Pilipinas. Tama yung sinasabi ni Mark, ni Mark Ramos. Kung nasa Pilipinas lang kami, pwede ka namin kasuhan. Pwede ka namin anuhan, sampahan. Kaya saludo ko sa mga magpa-file. Kila Mike ano, Cervera, file kayo. Sila Cris Ulo, file kayo. Lahat kayo mag-file. Go Pilipinas, mag-file kayo. Lahat, lahat mag-file kayo. Turo nyo si Dado. Turo nyo, hindi nyo. Dado. Dado, Dado Clemente, turo nyo. Ngayon, siya na ang suspect doon sa pagkakapatay sa isang vlogger na pumunta ng Davao, na si Jacob. Siya na ang suspect. Maliwanag. Dahil tumugma eh. Tumugma yung pagkakasabi niya. Before na sinabi niya, may napatay na vlogger na B B M. Kaya Dado, tapos ang maliligayang araw mo. Dalawa na lang ang pupuntahan mo ngayon. Magtago ka o harapin yan. Lahat ng benepisyo mo sa buhay, tanggal. Tanggal yan. A F P, pinapatawag ka na. P N P, pinapahanap ka. D O J, meron ng plano sa iyo. Tayo ka sa, sa ano, sa taong bayan. Sabi ko na sa inyo, hindi kayo po pwede magsalita ng ganyan, lalo na't kayo ay mga retiradong general. At meron ka pang binanggit doon sa video mo na meron pang commander. Ano ka? M P A? Dado? O meron kayong private army? O baka kayo yung gumagawa ng Tokhang sa Maynila? Maaring marami sa iyong pwedeng ikaso. O baka isa ka sa mga miyembro ng D D S squad. Tanda mo, Dado. Lahat ng po pwede. Isampa sa'yo. Kayang-kaya. Bakit may binanggit kang commander? Ano ka? Miyembro ka ng M P A? Ng makakaliwa? Dado, ikaw ang pinakabobong ano, kapitan. Pinakabobong general. Pinakabobo. Lowest brain kang general.
Lowest brain ka. Magsama-sama kayo mga B O B O na mga D D shit. Lowest brain ka. Diyan lang sa ginawa mo, ang laking perwisyo sa buhay mo yan. Isusumpa mo. Ay, Mister Peter Wok, isusumpa mo sa sarili mo na nasabi mo yan. Tandaan mo. Lalo na't na, meron mat-, namatay at meron ka pang binanggit na tao na ibang ipapapatay na sinabi ni Commander na pagpapatayin na lang yan para wala nang ano. Total mga s-, perwisyo yan. Dado, alalahanin mo, defender ka ng mga D D S. Vlogger ka din. So dapat kasama ka rin sa ipapapatay. At saka, hu-, huwag kang ano, Dado, hindi lang ikaw ang matapang. Hindi lang ikaw ang may baril. Hindi lang ikaw ang sundalo. Fuck you. Mm, hindi lang ikaw ang sundalo. Kung may baril ka, may baril din kami. Fuck you. Mm. Di ba? Salamat ka. Baka ang tumumba nga sa'yo, kapwa mo sundalo. Di ba? Marami kang sasagasaan. Kaya magtag-, maganda ka na ng pamburol mo, tingin ko. Maganda ka na ng pamburol mo. Tiyak marami magkaka-interest sa'yo. Maniwala ka. Lalo na nandiyan ka sa Cavite. Marami magkaka-interest sa'yo. Gagawin kang pera, Dado. Gagawin kang pera. Sino ba yan? Magkakapera ba tayo dyan? Gagawin kang pera. Maniwala ka sa akin, gagawin kang pera dyan. Ngayon, ako, saludo ko kay Mema Alicia. Dalawa pa. Oh. Pumunta sa presinto, nag-file para sa kanyang proteksyon. Kaya kayo mga B B M vlogger, kayo matakot, pumunta na kayo ngayon doon. Turo nyo si Dado. Habang maraming naka-blatter kay Dado, hindi makakapag-vlog yan, hindi makakakilos yan. Tandaan ninyo. Once na magsalita ng hindi maganda yan, pwede nyo nang ipadampot yan. Lalo na may pagtatangka, may pagbabanta, pwede nyo ipadampot yan. Dado, hindi puta ka. Ikaw ang baklang general. You coward general, ang tawag sa'yo. Coward general. Bading ka, Dado, bading. Isa kang bading. Coward general ka. The coward general. Baklang general. Dado Clemente. Patay ka, Dado. Ang dami mong kaso. Wala ko interes sa'yo. Hindi kita pag-iinteresan.
Ayun yung ate ko, wala din parking. Hindi kita pag-iinteresan, pag-uubusan kita ng oras sa ganito, hindi kita pag-uubusan ng oras. Hindi puta. Ngayon, pag-uubusan na kita ng oras sa ginawa mo na yan. Baka ikaw na itapik ko na itapik eh. Hmm, di ba? Wala akong pakialam dyan, mag-topic-topic sa inyo. Pa- pasundot-sundot lang ako. Pag hindi maganda, tinatapik ko. Katulad niya, hindi maganda ginawa mo. Tatapik kita na itatapik mo. Murahin pa kita, puki ng ina mo, Dado. Di ba? Nagtatapang-tapangan ka. Matapang ka lang, may baril ka. Bakit? Wala ba kaming baril, Dado? Baka pagka nagkita-kita kayo ng mga may baril, baka sabihin mo, sorry, hindi ako matapang. Dado, bunganga mo lang ang matapang. Bunganga mo lang ang matapang, wala ka. Ngayon, subukan mo maglakad sa Cavite mag-isa. Subukan mo. Baka pinagpipiestahan ka na dyan. Maraming gustong gawin kang pera, baka akala mo. Lilipat ako ng parking, bibigyan ko sila ng parking. Maraming gusto kang gawing pera, Dado. Alam mo ba? Marami na gusto kang gawing pera. Pero hindi ka nila papatulan dahil wala kang pera. Alam mo ba, Dado? Bigyan natin sila ng ano, ng parking. Walang yato si Dadon to. Perwisyo sa ano, sa gobyerno. Ah, doon na nga lang ako. Sige, doon na lang ako sa kabila. Ayan. Ako, saludo ako.